Lahat ng kasama ang ginagawa ng tao, isinisisi ng tao kay Satanas. Mali yun. Ang tao natutukso pag nahihila ng sariling kahalayan. Kung si Satanas lahat ang may kagagawan ng kasamaan, hindi makatarungang parusahan ng tao. Pero bakit paparusahan ng tao? Kasi may tao na kahit wala si Satanas, gumagawa ng masama. Naintindihan mo ako, Sis Luz?
Tama po. Opo, meron nga pong ganun.
Gaya nung mangyayari sa loob ng isang libong taon. Samantalang walang Satanas at walang demonyong nanunukso, merong mga tao ayaw pa rin magsisi sa kanilang ginawang panggagaway, pangangalunya, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pakikiapid at iba't ibang mga kasamaan, mga pagnanakaw, di sila nagsisisi. So they will be completely liable for their acts and deeds. Kaya makatwirang sila ay dalhin din sa pagdadalhan kay Satanas. Naiintindihan mo, Brad Mel?
Opo, awa ng Diyos, kapatid na Eli.
Ano naintindihan mo?
Hindi po lahat pala ng tao, eh, ang si, hindi po lahat ng tao na mapaparusahan, eh dahil po sa sila'y nagkasala o gumawa ng kasamaan, eh dahil po kay Satanas. May mga tao po pala, eh dahil sa sarili po nilang mga masasamang gawa na na hindi naman hinikayat ni Satanas, pero kahit wala si Satanas, kapatid na Eli, abay sila na ang talagang sa sarili nila ang nagpakasama po kasi kaya talagang mapaparusahan nga po.
Tingnan mo ang fairness ng Diyos, ano? Maraming tao na hindi mararating ng pangangaral ng Ebanghelyo. Naniniwala kayo?
Opo.
Naniniwala po.
Merong mga bansa hindi mapapasok ng Ebanghelyo. May bansa hindi maglilingkod sa Diyos. May kahariang hindi maglilingkod sa Diyos. Naintindihan nyo?
Opo.
Opo.
Sinasabi yan sa hula ni Propeta Isaias na yung bansa o kahariang hindi maglilingkod sa akin ay lilipuling lubos, ang sabi ng Panginoon. So, merong mga tao di talaga makakarinig ng Ebanghelyo. Pero para ipakita ang fairness ng Diyos, kung gaano siya ka-fair, eh, biro mo sa isang libong taon, pag dinatnan sila nung, nung araw ng pagkabuhay na maguli, hindi sila paparusahan agad. Bibigyan sila ng chance. Na ang chance nila, very, very unique. Bakit unique? Yung chance na ibibigay sa kanila, sa isang pagkakataon, walang Satanas na manunukso. Naintindihan mo?
Opo.
Opo, Brad Eli.
Na ang maghahari ay ang Panginoong Hesukristo sa, sa lupa. Makakakita sila ng fair government, makakakita sila ng fair na judgment, fair, walang walang palakasan, walang walang mga iba't ibang mga hindrances to justice. Pero in spite of that, may mga tao pa rin hindi magsisisi. Nakita ni Juan yun. Nakita mo?
Opo, Brad Eli. For clarification lang po. Doon sa time na yon na naghahari ang Panginoong Hesukristo, yung talagang justice, yung fair na paghatol, nandoon. Pero at the same time, nangyayari po at nararanasan nila noon yung malaking kapighatian na pwede ding mag, magkaroon ng pagpapahamak sa kanila or paano po?
Aba, eh kaya nga sinasabi sa Biblia na ano eh, <clears throat> na pagsubok yun eh. Kasi fair ang Diyos eh. Ang mga naligtas na una dumaan sa pagsubok. Di sila, subukin din, bago ka dalhin sa langit, kailangan pumasa ka sa pagsubok eh kung doon ka magrebelde.
Ayun.
Naintindihan mo?
Opo. So yung time po na yon ang pagsubok sa kanila.
Oo. Na maliligtasan nila kung kikilala sila sa Diyos eh. Makita mo, hindi naman pinatay bigla lahat eh. Tatlong bahagi lang muna. Siguro, to give them the lesson. Pero in, in spite of that, hindi pa rin sila nagsisi yung mga iba. Pero may mga nagsisi, Sis Luz.
Opo.
At nung magsisi, lumuwalhati sila sa Diyos. Kaya merong, merong pagtatagumpay na mag- mangyayari sa isang libong taon. The work of salvation will prosper and will triumph during the thousand-year period because merong magsisisi dun sa mga tao na yun eh. Naintindihan mo?
Opo.
Matutong magbalik loob sa Diyos. Basahin mo yung talata.
Sa...
onse trese.
At ng oras na yaon ay nagkaroon ng isang malakas na lindol at nagiba ang ikasampung bahagi ng bayan. At may nangamatay sa lindol na pitong libo katao. At ang mga iba ay nangatatakot at nangagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos ng langit.
Ayun. Tapos katorse.
Nakaraan na ang ikalawang pagkaaba. Narito, nagmamadaling dumarating ang ikatlong pagkaaba.
Ayun, kinse.
At humihip ang ikapitong anghel, at nagkaroon ng malalakas na tinig sa langit, at nagsasabi, ang kaharian ng sanglibutan ay naging sa ating Panginoon at sa kanyang Kristo, at siya'y maghahari magpakailan-kailanman.
Tuloy.
At ang dalawamput apat na matatanda na nakaupo sa kani-kanyang luklukan sa harapan ng Diyos ay nangagpatirapa at nangagsisamba sa Diyos na nangagsasabi, "Pinasasalamatan ka namin, O Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, na ikaw ngayon at naging ikaw ng nakaraan, sapagkat hinawakan mo ang iyong dakilang kapangyarihan at ikaw ay naghari.
Tuloy.
At nangagalit ang mga bansa, at dumating ang iyong puot, at ang panahon ng mga patay upang mga hatulan, at ang panahon ng pagbibigay mo ng gantimpala sa iyong mga alipin na mga propeta, at sa mga banal, at sa mga natatakot sa iyong pangalan, maliliit at malalaki, at upang ipahamak mo ang mga nagpapahamak ng lupa."
Yan, yan na yung ano eh, yan na yung malapit sa finale, di ba? Kung nakikita niyo yung sequence ng pangyayari, pagkatapos ng un, ikalawang pagkaaba, papasok na doon sa sa ano eh, sa ikatlong pagkaaba na pinal na. Ah, matatapos na ang pinal, ipapahamak, matatapos na yung pangyayari, ipapahamak na ng Diyos yung mga nagpahamak sa lupa. Magagalit na yung mga bansa dahil sa nararamdaman nilang mga na mga kahirapan dahil na hindi nila pagkilala sa Diyos. Doon na ngayon yung paghihiganti. At doon din yung pagbibigay karangalan sa mga hindi na nabigyan ng karangalan sa lupa. Yung gantimpala sa mga alipin na propeta, sa mga banal at sa mga natatakot sa pangalan ng Diyos, maliliit at malalaki. At hindi ng panahon upang ipahamak mo ang wika yung mga nagpapahamak ng lupa. Ah, yun, pagkatapos nun, yun ang pinale. <clears throat> Sana nakukuha niyo, no? Merong pagdating na ang pagdating, pag-uumpisa ng uh, isang libong taon, yung pagkabuhay na maguli ng mga patay na maliligtas, bibigyan sila ng mga luklukan, magsisihatol sila at maghaharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Alam mo kasi yung paghahari, may kasamang paghatol dun eh. During those thousand years period, nakaupo sa luklukan yung mga naligtas, mga pinugutan ng ulo, mga hindi sumamba sa hayop, hindi sumamba sa larawan, tapos maghaharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Yung pagbaba niya sa alapaap, walang, walang ano ha, walang, walang apoy.
Apoy.
Mabubuhay maguli mga patay na maliligtas. Yung nabuhay na maguling maliligtas, maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. So yung, yung pagdating niya na yon, ano, Yun ay hindi pa yun ang katapusan. Yun pa lang ang umpisa ng isang libong taon, yung pagkabuhay na maguli ng mga banal at yung paghahari nila. Yung umpisa ng kanilang paghahari. Pero pagkatapos nun, dadating siya uli dito sa lupa, kapatid na Luz.
Opo.
At yun na ngayon yung nasa Mateo twenty-two, uh, ah, twenty-four, twenty-nine. Pakibasa.
Datapwat karakarakang pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na yaon, ay magdidilim ang araw, at ang buwan ay hindi magbibigay ng kanyang liwanag, at mga lalaglag ang mga bituin mula sa langit, at magsisipangatal ang mga kapangyarihan sa mga langit. At kung magkagayoy, lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit. At kung magkagayoy, magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa. At makikita nila ang anak ng tao na napaparitong sumasa mga alapaap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian.
Kaya yung pagdating na yan, pagdating na makikita na siya ng lahat ng mga angkan sa lupa. Yung una niya kasing pagdating, hindi man siya makikita eh.
Hindi po siya makikita. Bakit po hindi siya makikita?
Eh, andun siya sa alapaap eh. Sasalubungin siya doon ng mga hirang eh.
Ah. So ang makakakita lang po sa kanya, yung mga hirang na umakyat sa alapaap.
Oo, kung kasama ka, makikita mo.
Opo. Di, hindi po alam ng mga tao na dumating na yung Panginoong Hesukristo, yung mga masasama.
Malalaman nila pag nawala na yung mga banal sa lupa. Pag hindi na nila mahanap si kapatid na Roland, ayun na yun.
Ganun pala yun.
Pero merong pagdating na pagdating na katapusan na nung pagkatapos na nung kapighatian. Kasi yung kapighatian, paiikliin yung mga araw na yon sa mga hirang. Bakit paiklin? Aagawin sila eh. Di ba? Pero pagkaagaw sila kanila, naiwan din sila rito sa lupa yung mga iba, eh tuloy-tuloy din yung mararanasan nila, di ba?
Opo. Tama po.
Ngayon, matatapos, pagkatapos ng kapighatian, dadating ngayon uli ang Panginoong Kristo na makikita na nila at sila'y magsisitaghoy. Kasi wala na dyan yung maliligtas eh.
Opo, wala na nga po.
Diba?
Wala na nga.
Basahin mo thirty.
At kung magkagayoy, lilitaw ang tanda ng anak ng tao sa langit. At kung magkagayoy, magsisitaghoy ang lahat ng mga angkan sa lupa at mga...
Lahat. Lahat. Kasi wala na dyan yung maliligtas. Eh kung andyan yung maliligtas, ba't naman lahat ay tataghoy? Siyempre nga, mapapapalakpak ka pa nga pag andyan na si Kristo kung maliligtas ka eh. Eh yan, pag nakita na nila, tataghoy silang lahat. Lahat. Walang hindi tataghoy. Hmm.
Kasi wala na pong maliligtas dun sa kanila.
Ha?
Wala na pong maliligtas dun sa mga makakakita na yon.
Wala na. Wala na. Tapos na yung final chance na binigay sa kanila eh. At makikita nila ang alapa, ang, ang anak ng tao nasa mga alapaap ng langit na may dakilang kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. At pagkatapos ay uh, mangangatal yung mga kapangyarihan sa langit. Alam mo ang kasunod dyan?
Ano po?
thirty-one.
At susuguin ang kanyang mga anghel na may matinding pakakak at kanilang titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin ng sanglibutan, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila.
Ah, pagkatapos pa na nung magtataghulan sila, pag nakikita na nila ang Panginoong Jesus dumadating, titipunin niya yung kanyang mga hinirang na nasa apat na, uh, na mula sa apat na hangin ng sanlibutan, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila.
twenty-two.
Wala ka bang itatanong?
Sino po yung mga hinirang na yun, Brad Eli, na titipunin? Hindi po ba nakuha na...
Kanilang titip, titipunin ng mga anghel yung kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin ng sanlibutan, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila.
Opo.
Kapatid,
Si...
kapatid na Eli, eh, kapatid na Luz, pwede ako muna. Ang tanong ko lang po dito, ito po munang yung mga hinirang titipunin mula sa apat na hangin ng sanglibutan. Alin po yun yung, alin po ba yun, kapatid na Eli, yung apat na hangin ng sanglibutan?
Eh, hindi ba yung, hindi ba yung mga hinirang ay naghahari sa buong mundo? Di nakakalat yun?
Ah, ganon. Ibig sabihin, habang naghahari po sila, Brad Eli, nakakalat sila. Wala sila sa isang lugar lang na...
Ano ka ba naman, eh, pag-aharian mo buong mundo, bilog yung mundo, eh, nasa isang lugar ka lang, ano ka? Hahatol ka, maghahari. O tapos eh, mag-aharing kasama ni Kristo, eh, asan ka? O kagaya mo, kagaya mo, nandiyan ka ngayon, ako nandito ako. Paano ngayon yun, eh, magkaiwalay tayo. Nasa kabila ako ng mundo. Kung maliligtas ako, tsaka ikaw, iipunin tayo ng mga anghel, di ba?
Opo, kapatid na Eli.
Alam mo kung anong, alam mo kung anong ipon yun?
Ano po?
twenty-five thirty-one.
twenty-five thirty-one. Datapwat pagparito ng anak ng tao na nasa kanyang kaluwalhatian, nakasama niya ang lahat ng mga anghel. Kung magkagayoy, luluklok siya sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian.
thirty-two.
At titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa, at sila'y pagbubukdin-bukdin niya na gaya ng pagbubukod-bukod ng pastor sa mga tupa at sa mga kambing. At ilalagay niya ang mga tupa sa kanyang kanan, datapwat sa kaliwa ang mga kambing. Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom.
Tapos, doon naman sa kaliwa, ano sasabihin?
Sa kaliwa naman. Sa kaliwa, sasabi sa kambing. Kung magkagayoy, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasaapoy na walang hanggan.
Pinalalayo. Pinalalayo, ano? Sabi sa kambing, lumayo kayo sa akin. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Lalapit kasi sila eh. Alam mo mangyayari senaryo? seven twenty-two ng Mateo.
Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi ba ga nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan.
Mo, pinalalayo pareho, no? Pinalalayo pareho, di ba?
Opo.
Kasi lumalapit, nagpipresenta. Oh, nanghula kami sa pangalan mo, Panginoon. Yung pagparito niya, kasama yung mga anghel, susugoy niya yung mga anghel niya, sinasabi sa Mateo, titipunin yung mga hinirang sa isang kabilang dulo ng langit hanggang sa... Sa ibig sabihin, maano ito, itong mga hinirang na to, meron na silang ano, hindi na sila parang ordinaryong tao lang kasi ano na sila eh, nasa kabilang dulo ng langit hanggang sa kabilang dulo, kalat-kalat sila na pagpakain, na awa sa kapwa, di ba yung nagutom ako, yung pinakain, pinakain niyo yung kapatid ko, sa akin yung ginawa. So, yun na lahat ng classified na tupa. At alam mo kung bakit paano mangyayari yun.
Paano po? Eh, hindi, Brother Eli, may, may,
Basahin mo uli, basahin mo uli, ano?
Opo. trenta y dos. At titipunin sa harap niya ang lahat ng mga bansa.
Di muna yan, di muna yan, di muna yan, Sis Luz.
Opo.
twenty-four thirty-one muna.
trenta y uno.
Pagkatapos na sa libot ng kakapigatian, makikita nila yung anak ng tao bumab, na pumaparito na sa alapaap, ang lahat ng angkan sa lupa tataghoy. Tapos thirty-one.
At susuguin ang kanyang mga anghel na may matinding pakakak. At kanilang titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin ng sanglibutan, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila.
Ah, merong mga hinirang na nasa apat na hangin ng sanlibutan. No?
Opo.
Hmm.
Opo.
At mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila.
Opo.
Di magkabila sa mundo yan, ano?
Opo.
Bilog kasi mundo eh. Dapat mo maintindihan yung bilog ang mundo eh.
Opo.
So, merong manggagaling sa sanlibutan, meron naman manggagaling sa magkabilang dulo ng langit.
Ah, paano po yun? Merong manggagaling sa sanglibutan, doon sa apat na hangin ng sanglibutan.
Mm.
Tapos, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabilang dulo ng langit.
Mm.
Ano po ba yung hangin ng sanglibutan?
Mula sa apat na hangin ng sanlibutan, manggagaling yung kanyang mga hinirang, di ba?
Opo.
Titipunin ng mga anghel eh. Uh, alam mo kasi, ang, ang hangin, isang means of transportation yan eh. Hindi ba yung pagtitipon transport yan?
Opo.
So, hindi sila sasakay sa bangka, hindi sila sasakay sa eroplano, sasakay sila sa hangin.
<laughs> Tatangayin ng hangin.
Oo. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng mga anghel. At mula sa kabilang dulo ng langit hanggang sa kabila, kasi tatandaan nyo, merong kampamento yung mga banal na naghahari sa isang libong taon. Diba?
Opo.
Yung kampamento na, hindi ko alam kung saan yun. Pero kampamento tawag doon.
Opo.
Yun ang sabi sa Biblia. Ayoko namang magdagdag. O kampamento ng mga banal. Yun nga yung lulusubin nila pagka ipapahamak na sila, yung masasama, lulusubin nila yun, eh, tatry nila yun na, na lusubin eh. Pero hindi papayag ang Diyos. And that is the end.